Mo malalaman kung malas or swerte ang inyong pong tahanan. Ito po ay napaka-powerful mga bossing ko at ito po ay napaka-epektibo, kaya kung kayo po ay naniwala sa magatong mga pamamaraan, subukan nyo na po ito. Kumuha ka po ng isang mangkok or kaya po isang, uh, isang platito or kaya po isang uh, kupita mga bossing ko ng asin. Subukan nyo po ito mga bossing ko ha. Yan pong asin, kapag natunaw po yan kagad, matik po yan ay marami mga negatibo sa loob ng inyong pong tahanan na ang dulot po niyan ay kamalasan. Maaaring kapag bagong bahay or kaya po yung gusto nyo lang malaman kung malas po ang bahay po ninyo, ito po ay gawin nyo po ito at napaka-epektibo po nito. Ipapakita kaagad ng asin kung malas ang bahay po ninyo. Huwag kang mag-alala dahil ang asin ay susolusyonan man po yan ang kamalasan sa inyong pong tahanan. Ang gagawin nyo lamang po ay ganito. Kumuha ka nga po ng asin at ilagay nyo po ito sa harapan ng bahay po ninyo or kaya po sa may loob ng bahay ninyo, sa may salas nyo siya ilalagay. Mas mainam ito ay nakatapat pa sa pintuan para pag may pumapasok sa loob ng bahay ay nahihigop kaagad niya ang negative energy. Kapag po ito mga bossing ko ay natunaw, ang ibig sabihin po niyan maraming kamalasan o may taglay na kamalasan ang inyong pong tahanan mga bossing. Kaya mainam, obserbahan nyo siya kapag siya ay natunaw, uh, sabi nga po nila marami siyang mga nahigop na negative energy. Kaya kapag po ganun ang sitwasyon po ninyo, marami siyang nahihigop na negative energy, itapon nyo na kagad ang natunaw na asin. At ito ay makakatulong upang sa ganon ay maalis kung ano man ang mga kamalasan na pinagdadaanan ninyo. Makikita nyo kagad ang solusyon at makikita nyo kagad ang dahilan kung bakit lagi kami namalas kapag natunaw kagad ang asin mga bossing. Ako po mga bossing ko, ilang buwan na nagtiyaga-tiyaga lang po ako na nagpapalit lagi ako ng asin na natutunaw at uh, napaka-epektibo nito. Tapos ngayon, parang almost a years na, hindi na siya natutunaw. Pero may sign talaga ang asin, kapag natunaw siya kagad ay marami siyang mga negative energy na nahihigop. Kaya mas mainam gamitan niyo po ito ng asin. Ngayon, kapag naman po, basta huwag kang magpapawala ng asin sa harapan ng bahay ninyo or kaya sa mismong salas po ninyo na nakatapat mismo siya sa may pintuan. Upang sa ganon, kung ano man yung mga negative na maaaring paparating ay nahihigop na po niya, naaalis na lahat ang mga kamalasan, nagki-cleansing po ito ng kapaligiran. Proven po ito. Basta kapag natunaw kaagad ang asin, itapon nyo na yan kaagad at ang dulot po niyan ay nahigop na po niyan ang mga negative energy at ang dulot niya naman ay swerte. Tapos maglagay ko ulit ng panibagong asin. Basta ang asin ay biglang natunaw, may malas po dyan or malas ang tahanan po ninyo. Pero gagawin na ng asin na maswerte. Kaya pag natunaw, huwag kang malulungkot dahil gagawin na nga po niya na maswerte. Asahan niyo kapag natunaw yan, sa susunod pag natunaw po muli, magtiyaga-tiyaga ka lang hanggang ending din na po siya matutunaw. Kasi na-cleansing na po niyan ang kapaligiran ng inyong pong tahanan. Pwede rin to sa inyo po negosyo. Kaya kung gusto niyo ma-cleansing ang bahay po ninyo or ang inyo po negosyo, maglagay ka ng asin. Basta kapag ang, ang asin po ay natunaw kagad, marami siyang negative energy na nasasalo. Kaya kayo naniniwala at nais po itong gawin, ay siya mga boss. Good luck po sa inyo po lahat.